Hello po mga idol, mga lods. Ma-cut naman po tayo ng panglagay sa hagdan. Pang siruho po. Oh, mga idol. Mga idol, dito ko po ilalagay. Ito pong kinabas ko. Ito po sa hagdan. Ito po mga idol, oh. Kahoy lang po siya dito sa baba. Pero dito po sa taas, tiles. Oh. Na ito po talagang magaling na pintor, oh, mga idol. <laughs>